Magandang gabi, bayan. Magandang gabi, bayan na day. Nung oras na. Dito galing ang inay. Kasi meron kaming mga kwento. Meron kaming mga kwento na pagbalik namin sa bayan ay nagtatanong ako sa kanya kung ano ang gusto niya. Kukuha kami ng ano, kukuha kami ng yung katulong ba na magaling. <coughs> Yung sa akin lang is maglaba, may maglaba sa amin. Tapos may maglinis sa bahay. Tapos pangatlo ay mag-alaga ng garden. Kasi yun nga, yung plano ko is, tawag doon. Yung plano ko is bibili ako nung mahal na ano, na washing machine. Kaso lang madali daw yun masira. So ano na lang, at merong nirekomenda si Mother kung sino siya. Abangan niyo yan. And this time ay ito yung ginagamit ko din para mahal to eh. Ito yung bigay ni Madam Wakwak at kailangan ko siyang gamitin. Kasi hindi naman siya ano, hindi naman siya tawag doon. Hindi ko lang siya ano, baka bawal. Ito yung parang hair blower na maganda siya. Mahal kaya ito. Kaya sabi ni Madam Wakwak, gamitin mo yan, day. So ito yung ano ko. Wait, mamaya na. Kasi maingay. At yun nga, may nag ano, may nag tawag doon, may nag-request na, "Ate Cha, mag-ano ka naman? Mag-photolab daw ako." Okay. Sabi ko, ayaw ko ng photolab. Kasi ang photolab na yan, photolab pala. Parang ano eh. Parang ang layo. Ang layo sa totoong mukha mo, di ba? So parang futuristic. Which is for me, ay talagang hindi na talaga siya mangyayari, day. So kaya ang pinopost ko kanina, ito yung mga pictures ko noong ako ay Nasa kasagsagan pa ng aking pagkabayot. <laughs> So ito yung picture na to, ito yung picture na na-save ko siya. Ano, second year high school ako nito. And second year high school ako nito and this is recognition day. At I am the first honor. And then itong slacks ko ay kay father ko yan. And itong t-shirt na to na sinuot ko, this one. I-ano ko ha. O, di ba? Para akong matinee idol ba yet? So, yung t-shirt na yan ay hindi ko talaga na nalimutan na nagbenta pa ako ng tukog. Yung bagusan ba na tukog, yung gawing ano, gawing walis. Kasi nga nabili ko to sa halagang itong t-shirt na to I think 75 pesos. 75 pesos itong t-shirt na to at talagang nag-absent ako Thursday. Thursday kasi yung market day namin dito at nag-absent ako para makapunta sa bayan para makabili nitong t-shirt na to na susuotin ko siya sa recognition day ko. So ayan yung mukha ko dati, doy. Para akong matinee, matinik. <laughs> Yung hair ko dati, ganun pa siya. Yung hair ko, yung ano ba, yung talagang bagsak siya. Tapos very healthy yung hair ko. Oh, di ba? So yan yung aking photo lab, day. Ito yung totoong photo lab ko, dahil hindi yung mga photo lab ninyo dyan, na yung photo lab ninyo na baguhin man yung mukha eh. Na talagang ayaw ko. So ito yung photo lab ko. Next ay, ito namang picture na to ay, ito namang picture na to is yung, ano na ako nito. Graduate na ako ng fourth year. Ayan. So, nagpagawa ako ng 2x2 kasi doon sa pinagworkingan ko, doon sa St. Mary's Academy of San Nicolas, ay kailangan nila ng 2x2 picture na i-attach doon sa application. So, kaya ito yung sinuot ko doon. <laughs> So, yung ano ko, yung anong tawag dito, yung kilay ko parang kulang. Ganun, yung dito yun eh, sa kabil, dito ata yun. Dito yun. So talagang ano pa ako dito, pero I am very ano dito, I am very responsible na. Kasi nga ang dami kong pinagdaanan. Nag-take pa ako ng DOST Scholar, SM Scholar, para magiging ano ako ba, pero walay talaga, hindi ako pinalad. So kaya ito yung mukha ko, day. This is the after high school graduation. Next naman ay this one.
Ito naman, this is sinend sa akin ni Krishna. Yung ano ko, yung, saan yun si Krishna? Ayan, oh, nagtago. Yan. Ito naman yung mga parang brothers and sisters ko na sa Lexmark. So this one is, ito talaga yung pinaka-close ko, si Tata. Si Tata Gambe na nasa ano na ngayon? Nasa UAE. Tapos si Jimboy na I think nasa Pusok. Tapos this is me. So this is me. <laughs> Ito ako. Ito ako, day. Lalaking lalaki talaga yung mukha ko. Bakla na ako dyan. So ito namang nasa likod ko si Chona. Si Chona is nasa Korea ngayon. Matagal na siya sa Korea. Hindi siya umuwi. Tapos ito naman si Ray Lagunda. Ito naman si Ruchi Di Gracia. Ito naman si MM. Si MM ito. Si MM, ito yung pinakamatangkad sa amin. Tapos ayan si Krishna yung nagtago. Nagtago nasa likod ni Marga. Ito naman si Marga. So, kaming grupo na to, kami talaga yung pinaka-close. Ang pioneering dito, ako. Ilan kaming pioneering? Ay, kaming lahat. Ang hindi pioneering dito, si ano lang, si Rochi, si Krishna, si MM, at saka si Jimboy. Yan ito si Jimboy. Kaming lahat pioneering kami. Si Tata, ako, si Chona. Wala dito sila Arnie, no? Wala, wala sila Arnie. So, ang pinakabunso namin dito si Krishna. Ayan, ito, ito, ito. Palagi kaming ano ito. Ang pinaka-bright sa amin si Ray Lagunda. Si Ray Lagunda at si Chona, sila yung dalawa na unang nakapunta sa South Korea. At ako yung pangatlo. <laughs> So, ayan. And then, ito yung pictures na pinost ko, day, na sa mga nagtatanong kung ano, saan daw yung photolab ko. Ayoko ng photolab. Uy, ito naman picture na to. Ito yung pinaka, ano, pangit yung pagkaano ko eh. Pangit yung pagka-picture ko dito sa wallet ko. Ito yung original. Ito naman picture na to ay, saan yun? Where is the picture? Ito yun, this one. So, ito yung picture na to. Itong picture na to is, this is first year college na ako nito. So, meron akong kasama na sa working na si Jonathan, I think Jonathan Jimenez, na doon siya nag-aral sa Cebu State College of Science and Technology.
College of, so doon siya nag-aral pero same kami ng workingan sa St. Mary's Academy of San Nicolas. So kaya gusto ko yung t-shirt niya, hiniram ko at nagpa-picture ako dahil. So this one is first year college na ako nito sa University of Cebu, taking up Bachelor of Science in elementary education. Ano? Secondary education pala, major in Filipino. So ayan. So ito yung parang masasabi ko na this picture is talagang ano na ako nito, yung mukha ko nag-matured na. Pero yung ugali ko matagal nang matured ay. Di ba? So yun lang, i-share ko lang sa inyo. Kasi karamihan ngayon is nagpo-post na sa kanilang mga photolab. <coughs> Ang photolab kasi is baguhin kasi yung ano mo eh. Baguhin yung mukha mo. Ayaw ko nun. Hindi, parang hindi makatotohanan. At gusto ko lang is totoong totoo. So I think that's it for today. For tonight pala. Kasi mag-ano pa ako nito. Mag-blower pa ako nito. Kasi nga, gagamitin ko to. Kasi nga, mahal to eh. At take note, this is a gift from Madam Wakwak. So kaya gagamitin ko siya dahil. Gagamitin ko siya kasi maganda din naman daw ito sa health. So let's see. Okay? So that is my idea about Photolab. Photolab ba? Tama. So kayo, pwede naman kayong mag Photolab. Kasi ano naman natin yun. This is our, it's all up to us kung ganahan tayo, kung gusto natin ng Photolab. Basta ako ayaw ko ng Photolab. Gusto ko throwback para makatotohanan. Good night.